Uy, uy! Ha? Sabi, iikot na yung gulong. <laughs> Ay, iikot yung gulong. <laughs> Dumudulas. So, ayan mga kaurag. Magpapahangin muna tayo ngayon sa overlooking. So, ayan. Oras natin ay mag-aalas 5 na ng hapon. Dalawa lang kami ni Daryl. Papasama lang ako sa kanya doon sa overlooking. O ngayon lang ulit tayo nakapag ride ng medyo malayo-layo. So, let's go.
2 hours later.
Whew! My goodness. Oh.
Ayoko na!
Gamitin mo na yung ano, 50. Yung 50T. Kayang-kaya mo naman eh. Haba din. Grabe ah. Grabe ba?
Kunting bawi.
Sanan?
Okay.
Diretso pa.
Oh.
Tapos bawi yan, bawi. Laki naman ng aso na yan. Yung kanina, liit. Ay man, laki. Holohobski. Kaya pa. Hello. <laughs> Hello. Oh my God. So big.
Kaliwa ha.
Kaliwa. Kapur dyan ah. Parehas pala.
Tunnel pala. Kaliwa. Dito. Ay. Uy, dudulas. Kaya ba? Grabe ah. <coughs> Ang bihira. Yung ahon. Overlooking pa more. Kaya pa? Sana, dito, diretso pa. Ha? Diretso pa? Parang meron ng overlooking dun eh. Meron pa ba dito? Taas ah. Hindi na sumasagot yung kasama ko. Grabe to. Oh. Grabe tarik oh. Ay, nakahanap din ng ano, ng ahon. Ay, parang tutukod ata ako dito ah. Yan oh. Tarik pa. Uy, uy! Ha? Sabi, iikot na yung gulong.
Gunggong!
Ay, iikot yung gulong. <laughs> Dumudulas. Sabi niya, puro kaliwa lang daw. Hindi dito ulit. Kaliwa ulit. Oo nga, parang natatanaw ko na nga yung patag sa taas.
Sulit. Ganda dito ah. Lamig pa ng hangin. Grabe. Uy, uy. Grabe ba? Oo. Sabi ko na eh. Dapat tumambay na tayo dun sa baba. <laughs> Layo pala dito. Trail. Ay. Layo pa ba to? Ano ba yan? Parang hindi natatapos. Whew. Uy. Dumudulas. Grabe. Oh. Ay, kuwan naman to. Lampas na ata ako sa overlooking. Kuwan na to, oh, highway na. Tumagos na ako sa kabilang art. Sabi kasi niya, kaliwa lang ng kaliwa. Meron na kasi ako nadaanan doon na overlooking eh. Wala na oh. Oo nga. Kalsada na to. Highway. Oh, babalik tayo doon. Wala na dito yung overlooking. Sabi ko na, yun na yun. Kaliwa. Sulit ahon dun ah. Woo! Huh. Ito ba yan? Tulay.
Grabe mga kaurag, sulit. Ha? Kaliwa! Kaliwa tayo! Ah, kaliwa daw kami dito. Ayan. Ah, ito yon. Ha? Ito na, ito na. Oh, may mga ano din, mga motorista. Let's go. Parang kita dito. Oy, oy, sakyan, sakyan. Ayan oh. Ah, ito pala yung overlooking mga kaurag. Ayan oh, ganda ng ano, ng motor nila oh. Sana all. GSX. Ay, ayun oh. May mga natutulog. Ah, dami pala eh, no. Ayos. May laman kayang mga buti yung basurahan dito? Ayan. Ganda ng view nga mga kaurag. Wow. It's overlooking. <sighs> The best. Ayan oh. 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 Nalo oh. Wow, sulit. Ah. Woo! Up. Hello? Ayun oh. May mga natutulog. Ayan oh, ganda ng tambayan nila. Whew, sulit. Doon tayo galing kanina mga kaurag. Yun. <clears throat> Sulit din. Ayun, kita palang Bulkan Mayon eh. <laughs> Bulkan Mayon ano. Sulit.